Maliban po sa mga pulong sa forty-six ASEAN Summit, nagkaroon din si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng bilateral meeting sa ilang ASEAN leaders na naging tulay para higit pang mapalakas ng Pilipinas ang relasyon nito sa ibang bansa. Mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, nagbabalik si Kenneth Paciente sa Report Live. Kenneth?
Yes, Dayan, kinuha ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang pagkakataon itong forty-six ASEAN Summit para mas palakasin pa ang ugnayang panlabas ng bansa. Yan ay sa pamamagitan ng kaliwa't kanang bilateral meetings ng Pangulo kasama ang ilang ASEAN leaders. Napag-usapan ng Pilipinas at Lao P D R ang defense at economic cooperation. Nagpasalamat din si Prime Minister Sonexay Siphandone sa ambag ng mga Pinoy sa edukasyon at language training sa Lao. Muli ring tiniyak ng dalawang leader ang kooperasyon ng dalawang bansa kasabay ng paggunita ng ikapitumpung taong anibersaryo ng diplomatic ties. Pagsulong ng mas malakas na ugnayan sa larangan ng kalakalan, agrikultura at paglaban sa transnational crime. Yan naman ang natalakay ng Pangulo at Thailand Prime Minister Paetongtarn Shinawatra. Nagpulong din si President Marcos Junior at Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh. Natalakay ng mga ito ang pagpapalawig pa ng economic ties at people-to-people exchanges. Magtutulungan daw ang Pilipinas at Vietnam sa ilang regional issues bilang paghahanda ng bansa sa ASEAN chairmanship sa susunod na taon.
Kailangan talaga ng shared responsibility kung ano man po ang magiging uh, pag-unlad ng bawat bansa. Ito po ay uh, matutugunan kapag sama-sama at uh, ang kanilang uh, ang pagtutulungan para po may isang tayo ang ating bansa at ang buong bansa uh, na miyembro ng ASEAN.
Samantala, binigyang diin ng Pangulo ang kritikal na papel ng kabataan para sa mas maunlad na ASEAN. Yan ang kanyang iginiit sa pagdalo sa ASEAN Leaders Interface Meeting kasama ang mga kinatawan ng ASEAN Youth. Ipinaalala ng Pangulo ng Pilipinas ang halaga ng digital literacy para masawata ang online scams, cyber threats, pati na ang responsableng paggamit ng artificial intelligence.
We must therefore equip our youth with digital resilience that will enable them to navigate online spaces with a critical lens and to use technology to amplify their voices and contributions to ASEAN's regional growth.
Nakibahagi rin ang Pangulo sa ASEAN Interparliamentary Assembly o A I P A at Business Advisory Council. Nakita ng Pangulo ang potensyal ng ASEAN para maging sentro ng artificial intelligence. Ito'y para mabigyan ng pansin ang investment sa digital infrastructure, innovation at maging sa human capital. Ngayong araw, tatlong aktibidad ng Pangulo ang nakalatag. Pangungunahan ng Pangulo bilang chair ang sixteenth Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area o B I M P I A G A Summit. Susundan niya ng second ASEAN Gulf Cooperation Council o G C C Summit at ang kauna-unahang ASEAN G C C China Summit.
Dayan, matapos nga ang mga pulong na dadaluhan ni Pangulong Marcos Junior ngayong araw ay inaasahan natin na magkakaroon siya ng maikling press con kasama ang Philippine Media Delegation bago bumalik dyan sa Pilipinas. Dayan.
Maraming salamat, Kenneth Paciente, live mula sa Kuala Lumpur, Malaysia.